Walang paulan mo lagi damo gutok mo. Samahan ko mga guys. Nandito na kami sa Parana Beach sa Sipaway, San Carlos City. Yan. Parana. Parana yan. Parana Yellow Beach sa Sipaway, San Carlos City. Dito tayo mga guys. Dadaan tayo sa kabilang daanan. Bababa tayo guys. Ito na yun, mayroon silang grotto mga guys. Oh, yan. Mayroon silang grotto. Yan. Our Lady. Yan, Mama Mary. Yan. Yan. Dadaan tayo guys sa kabilang daanan. Kasi guys, ito yung Parana Beach, magkabilaan itong daanan dito. Magkabilaan. Oh, yan oh, may mga upuan sila dito sa labas mga guys, yan oh. Yun ang kuan nila guys, yung beach nila yan oh. Napakaganda yan oh. Focus ko mga guys, focus ko yung beach. Yan.
Yan, yung mga kasamahan ko mga guys. Oh. Pababa tayo. Ito yung mga CR nila. Yan oh, mayroon tayong CR sa PWD, sa mga senior citizen. Yan, mayroon tayo. Yan. Pababa tayo sa yan, mayroon pa silang ano dito, cottage. Yan. Pasok tayo, mag-CR muna tayo mga guys. Yan, mag-CR muna tayo. Bababa na tayo sa Parana Beach Resort sa Sipaway, San Carlos City. Yan. Ano guys. Yan. Maganda yung dalawang entrance dito guys. Oh, yan. Yan. Meron dito rin sa kabila. Baba tayo. Bababa na tayo mga guys. Yan o. Ito yung mga kasamahan ko. Mga guys. Yan o. Ito yung caretaker dito sa Parana Beach.
Yeah. Parana. Yeah.
Hanggang anong oras lang kayo diri, day? Hanggang anong oras?
Alas 5 na, sir.
5 PM lang. Relax. Relaxing. Tama tayo.